Manembame, manembame, atomic santo niño. Serious ka mong tagon. nag guys. Ingon may country mall. Apolong si Maria Mercedes Good morning, Cebu Good morning, Davao Good morning, Leti Good morning, Oslo Na, oy problema man dire oh, sakyanan. Ang problema po dire kay ipamasahe. Oh. Baklay na, na lang. Nindot magyud dire kay daghan kay sakyanan. Naga all kay ni amandiri ang lantras ko nga terminal pero tagin si, nya upat man mi kabuok di dako na Amok na lang baktason guys kay may na lang ipamilite nanto paingon sa senior Thank you for watching guys. Salamat.